Hello, good evening. I'm Teacher Ruby. Welcome back to my channel. So for today's video ay pag-uusapan natin ang wastong gamit ng nang na mahaba at nang na maiksi. So kung papakinggan lamang, hindi natin malalaman kung nang na mahaba o nang na maiksi ang ginamit sa pangungusap dahil halos magkasing tunog lamang ang dalawang salitang ito. Ngunit sa formal na pagsusulat, nararapat lamang na malaman natin ang tamang gamit ng nang na mahaba at nang na maiksi. So kailan ba natin ginagamit ang nang na mahaba? Una, kung ito ay ginamit sa unahan ng mga pangungusap. Halimbawa, nang dumating ang guro, tumahimik ang mga mag-aaral. So nakita natin na ang nasa unahang salita ay ang salitang nang. Iba pang halimbawa, nang maluto ang sinaing, agad na hinarap ni Maria ang pagpiprito ng isda. So nakita natin sa pangungusap o sa simulang bahagi ng pangungusap, ang ginamit ay nang. Kaya ito ay nasa nang na mahaba. Sumunod, kapag ang nang na mahaba ay ginamit na pang-abay, ginamit sa pang-abay na pamamaraan or adverb of manner, o pwede rin namang pang-abay na panggaano o pampanukat o adverb of quantity. So paano ba yon? Halimbawa, lumakad siya ng dahan-dahan. So paano lumakad ang taong tinukoy sa pangungusap? So, ng dahan-dahan. Okay? Ang katabing salita ng nang ay dahan-dahan. Ito yung tinutukoy nating adverb of manner o adverb pang-abay na pamamaraan. So, paano lumakad ang tinukoy sa pangungusap? Ng dahan-dahan. Iba pang halimbawa, ang tumakbo ng matulin kung matinik ay malalim. So muli, paano po ba uh, tumakbo ang taong tinukoy? So, ng matulin. Okay, kaya ang ginamit nating pang uh, uh, salita ay nang na mahaba. Sumunod, namayat si Ana ng todo simula nang siya ay magkasakit. So, paanong namayat si Ana? So, ito daw ay ng todo. Namayat siya ng todo. Okay? Next, nagalit ang mga manonood dahil nahuli ng dalawang oras ang pagtatanghal. Okay? So, pampagaano o panukat. So, gaano daw po ba katagal? Okay? Nahuli ang pagtatanghal. So, ibig sabihin, ng dalawang oras. Ang dalawang oras ay may tumutukoy sa adverb or of quantity. Next, kapag ito ay ginamit sa pagitan ng inuulit na pandiwa.
Paano? Sayaw ng sayaw ang mga bata sa ulanan. So nakita natin, napansin natin na inulit ang salitang sayaw. Sayaw ng sayaw. Next, kanina pa siya ikot ng ikot. So dalawang beses inulit ang salitang ikot ng ikot. Naintindihan? Okay, next. Ginagamit ang nang na mahaba kung ito ay nagpapakita ng kasingkahulugan ng noong. Halimbawa, may bagyo ng. So, kung pahabain ito, noong siya ay isilang. Okay? Pinaiksi natin ang noong gamit ang nang. So, magkasing kahulugan sila. Next, tumahimik ang lahat nang dumating ang mga hindi kilalang tao. So, instead sabihin natin ng nang, okay, ng noong ay pinalitan natin ng nang dahil magkasing tunog lamang ang dalawang salita. Next, kapag ito ay ginamit bilang katumbas ng na at nang. So, ibig sabihin, pinagsama siya ng dalawang salita na na at nang, kaya siya naging nang. Paano yun? Natutong sumagot ang kasambahay sa kanyang amo dahil sobra na. Dahil, dahil sobra ng, okay, kung papahabain natin yung pinalitan na ang nang ng naang. Hirap na kanyang dinanas. Sumunod, dahil labis na ang lupit na ipinamalas ng mga Kastila, kaya nag-aklas ang mga Filipino. So, pinaiksi natin ang dalawang salita na naang. So, naging nang. Next, kailan naman natin ginagamit ang nang na maiksi? Una, kapag ito ay nagsasaad ng pagmamay-ari. Paano po ba iyon? Halimbawa, napakagara ng bahay ng mga De La Cruz. So, sino po ba ang may pagmamay-ari? Okay? Mga De La Cruz. Kaya gumamit tayo ng nang na maiksi. Dahil ang nagmamay-ari po, ang nagsasaad ng pagmamay- pagmamay-ari ay ang mga De La Cruz. Next, ang palad ng mayayaman ay tila napakanipis. So, okay, iba pang halimbawa. Ang palad ng mga mayayaman ay tila napakanipis. So, sino ba ang nakapag- nagmamay-ari ng palad ng mayayaman? Okay? Next, Kailan pa ba natin ginagamit ang nang na maiksi? Kapag ang gamit ng kasunod ng pang-uring pamilang. Paano yon? Halimbawa, bumili si Alan ng anim na hopyang tipas. So, ilan daw ang bilang na binili ni Alan na hopyang ta- uh, tipas? So, anim. Okay? Ng anim. Next, ginagamit din natin ang nang na maiksi kung ito ay ginagamit ang ngalan sa mga pangalan. Paano yon? Namigay ng ayuda sa lahat ng barangay. Okay, so alin po ba doon ang pangalan? Ang pangalan ay ayuda. Okay, kaya gumamit ng salitang nang na maiksi. Next, ginagamit natin ang nang na maiksi kung ito ay sinusu- sinusundan ng salita pang-uri. Halimbawa, magtayo ng mataas na paaralan sa Tropical Village. So, paano daw po itatayo ang Tropical Village? So, ibig sabihin, ng mataas. Okay, that's end of my video. So, sana ay naintindihan ninyo at naliwanagan na kayo ngayon kung ano ang wasto o tamang gamit ng nang na mahaba at nang na maiksi. That's all for today. Goodbye and see you on our next vlog.